Grabe! Mga kadugyot, ngayong araw nga pala ay sobrang na-inspire ako kasi panood ko yung video ni Boy Machunurin. Kumuha siya ng isang plastic, nilagyan niya ng tubig tapos ilagay niya yung isda niya doon. At ilagay niya yun sa liblib na lugar. At kung sino makakakuha, kanya na. Kaya napaisip ako, gagawin ko nga din yun. Pero hindi isda ang ilalagay ko. Gusto niyo malaman? Tara mga kadugyot, samahan niyo ako. Let's go!
Kaya naman isang umaga, lumabas nga ako para tignan yung mga isda ko. Nakita ko na mabait at tahimik naman silang lahat. Sobrang mahal na mahal ko na sila kaya hindi ko sila kaya ipamigay. Kaya nakaisip ako na ibang paraan. Nanghingi ako sa kapitbahay namin ng limang plastic ng yelo. Bumili rin pala ako ng limang pirasong itlog na laruan sa tindahan.
Meron ako dito one hundred five, bali one hundred twenty silang lahat. Apat dito, limang piso ang laman. Isa dito, one hundred. Gusto ko nga sana five hundred ang isa. Kaso nga lang, first try ko pa lang to. So sabi ko sa susunod na yung five hundred. Kaya one hundred muna yung pinakamalaki. Dahil nga iba-iba ang kulay nila, hindi ko sasabihin anong kulay itong one hundred. Basta apat dyan, lima lang, at isa dyan ay one hundred.
Nailagay ko na pala lahat ng pera sa itlog. Kaya isa-isa ko na rin silang nilagay sa plastic. Gagamitin ko pala ang e-bike ko na si Happy. Paglabas ko nga ng kalsada, nagulat ako. Malapit na pala magpesta sa amin kaya may mga banderitas na. Sumabay pa nga itong ulan sa pagbibigay namin ng blessing ngayon. Nakarating na nga pala ako dito sa bukid namin. Kaya yung mga taga Cabuyao Laguna, good luck sa paghahanap. Nakakita pala ako dito ng puno ng bayabas. Kaya dito kami unang tumigil. Kayo mag-alala, madali lang itong mahanap. Hindi nyo na rin kailangan umakyat ng puno kasi sinasabit ko lang siya sa mababa. Kahit nga bata, kayang kunin to eh. Hindi nyo na kailangan talasan yung mata nyo kasi kitang-kita na agad yan. Okay, success na tayo sa first aid. Kaya naman bumiyahe pa kami ng konti. Ngayong panahon nga, sagana sa pamumulaklak yung mga halaman dito sa bukid. Nakakita rin pala kami dito ng tambak ng mga buko. Meron ditong puno na walang halaman. Isip ko na dyan siya ilagay para kitang-kita. Baka lumubog ako sa mga bukuhan kasi si Boy Ubo pinakyat ko. Yung kulay blue na itlog na pili ni Boy Ubo. Kaya sa lahat ng dadaan dito sa bukuhan, kitang-kita niyo yung itlog. Kahit kami wala kami idea kung limang piso ba laman yan o one hundred pesos. Tapos na kami sa pangalawang itlog at medyo umuulan-ulan na nga ng konti. Para magkaroon kayo ng idea sa pangatlong itlog. Lalagpas kami dito sa subdivision. Lalagpas din kami ng konti dito sa mga food tripan. Dito kasi lagi maraming tao. Nakakita naman kami ng puno ng papaya. Sa buka na lang kaya tumigil kami dito. Sabi ko nga ayoko kayong pahirapan. Kulay purple na itlog pala yung napili ko. Kasi idol ko ang B T S. Makbang ako ng konti, na-realize ko hindi pala siya masasabit sa papaya. Kaya sinabit ko na lang siya sa putol na puno nakatabi rin ng papaya. Malunggay yata tong puno na to, hindi ko lang sure kasi nga putol na. Mas madali niyo siya makikita kasi palatandaan niyo yung puno ng papaya. Kitang-kita kasi nga violet pa siya. Parang ayan na nga yung pinakamadali sa lahat eh. Tapos ko isabit yung pangatlong itlog. Hindi na kami masyadong lumayo ni Boy Ubo. Sobrang lamig na kasi ng hangin at umaambon kaya nilalamig na ako. Medyo bumabaha na nga dito sa bukid kasi nagkakaroon na siya ng dagat. Tapos nakita namin meron na rin tumaob na poste. Ambon lang naman siya pero sobrang lakas ng hangin. Bukod sa tumaob na poste, nagtauban rin pala yung mga puno ng saging. Kaya nag-decide ako para madali makita. Ito palang pink na itlog ang napili ko. Dahil maraming putol na puno, ilalagay ko siya dito sa nakabukod. Ito lang yung medyo mahirap kasi tumawid pa ako ng ilog. Ito sure hindi ito mawawala kasi nga safe na safe siya sa puno. Hindi siya masyado makikita kapag dumaan. Kailangan nyo pa talaga siyang lapitan. Pero malay nyo, dyan nakalagay yung one hundred pesos, diba? Isang itlog na nga lang pala ang natitira. Isip ko na ilagay siya dito sa pinakamadali. Dito ko siya nilagay sa puno ng mangga. Marami kasi napunta dito. Ginagawa kasi ng meet-upan ng mga may kabit at mga jowang nagtatago. Kulay pink din pala tong isang itlog na natira. Huwag kayong mag-alala, mababa lang tong puno na to. Taas ko siya nilagay pero hindi nyo na kailangan umakyat. Aabutin nyo lang to ng kamay. Sobrang dali niya makuha para mamimitas lang kayo ng mangga. Umuwi na rin kami agad kasi nga biglang lumakas ang hangin. Baka maabutan na naman kami ng ulan. Yes or no? Gusto nyo ba magpa-egg hunt ulit tayo pero five hundred pesos ang laman? Kung yes, saan natin gagawin? Kung no, bakit naman ayaw nyo?